Boss Chantro, mukhang nag-iisa ka dyan ah.
Oy bro, wala naman, ano lang. Dito lang ako natambay pagka ano, pagka nagbumuni-muni ko, yung kumbaga parang nag-empty ka ng minds.
Hmm.
Nakakalibang din.
Sa bagay, banginawa nga dito.
O, di ba? Dito parang ano, maganda, may peace of mind.
Yeah.
Hmm, ba't ka nga pala napunta rito?
Kasi may tatanong ako eh.
Oo.
Eh kanina, habang nagpe-Facebook ako, kada scroll ko, lagi na lang hugot, problema ng problema ang nakikita ko.
Hmm. Ah.
Bakit kaya lahat ng tao, halos karamihan pala, hindi naman totally lahat, eh pinopost nila yung problema nila sa Facebook.
Hmm. Ah. Parang ikaw, nasusobrahan ka na sa gadgets bro, kung ano-ano na nakikita mo. Pero balik tayo sa tanong mo ah. Bakit panay problema, panay hugot ang nakikita mo sa social media ngayon?
Hmm.
Siguro kasi bro, yung mga taong ah, naglalabas at humihinga ng sama ng loob, problema at hugot sa mga social media, ito yung mga taong punong-puno ng laman yung puso. Di na nila kayang i-ano pa, ah, i-contain yung nararamdaman nila. Kaya sa pamamagitan ng social media, nailalabas nila bro yung mga sama ng loob nila, mga problema nila. Pero alam mo, kami nung araw, ah, walang mga social media, walang mga gadgets. Okay naman kami. Hindi naman uso sa amin yung mga ganyan-ganyan. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Kasi may tinatawag kaming kaibigan. Kumbaga parang yung kaibigan na matatawag mong tunay na kaibigan, kung saan pwede kang huminga ng problema, humingi ka ng payo. Actually, kahit maliit lang yung circle of friends mo, basta lahat sila totoo sa'yo.
Totoo.
Bro, yung problemang yan, hindi mo kikimkimin na matagal yan. Hindi kagaya na pagka nag-post ka sa, sa social media, ay, aani ka pa ng negatibong komento.
Hmm.
Ah, ano bang gusto mong mangyari? Ah, umani ng mga likes, mga mga heart, ganon. Alam mo kasi, sa panahon ngayon, yung Gen Z na tinatawag. Kasi kami, mga batang nineties kami. Ay, yung mga henerasyon nyo, mga Gen Z, bro. Ayan, sa inyo nauso yung mga ano bro, eh, mga mga hugot lines na yan, oh, mga gadgets.
Gadget.
Mga hugot lines na yan. Ah, sa inyo nauso yung mga depression, mga <laughs> mga ganun ba bro? At sa panahon namin walang depression na tinatawag eh.
Ewan ko nga ngayon sa mga kabataan eh, bakit panay ganun na lang eh.
Hmm. Kasi kami bro, mga batang nineties, natuto kaming lumaban sa hamon ng buhay, ah, kung paano magpakatatag.
Kung paano solusyonan yung mga problema. Hindi kami yung nakakulong sa bahay, nagga-gadgets. Kasi pagka nasa loob ka ng bahay, gadgets lang hawak mo. Kumbaga parang hindi ka nag-ano eh. Hindi ka nag-grow.
Di ka, di ka nagro-grow.
Hindi ka nag-grow, bro. Pati ang gadgets, tulad ng cellphone, bro.
Hmm.
Tulad ng cellphone, ha. Ah, ginawa yan para yung dalawang taong magkalayo ay paglapitin.
Hmm.
At may negatibong epekto rin yan, bro.
Ano naman yun?
Ang ginawa rin ng cellphone para ang dalawang taong magkalapit ay paglayuin. Kaya napansin mo ba, pagka may mga social gatherings, ah, halimbawa, meron tayo inuman, ayan, inuman, birthday, ganon.
Birthday?
Ah, nakita mo, ang mga nakapaligid nagse-cellphone, makakakita ka ba ng magandang bonding, masayang bonding, pag lahat nagse-cellphone?
Ah, sabagay. Nawawala na nga naman yung bonding ano.
Oh, di ba? Ah, subukan mong yung sa isang ah, sa isang ah, pagdiriwang, sa isang kasiyahan, tanggalan mo ng mga cellphone na yan. Lahat yan, makikita mo, marinig mo, nagsasalita, naglalabas ng mga kwento nila, mga maririnig mo na lang, tatawanan sila, ganun bro. Pero sa ngayon, ma- malimit ko na makita yung ganung mga eksena. Siguro, iba na, nag-iiba na ang panahon. Yun din ang masamang epekto bro ng mga gadgets natin, mga social media natin.
Nag-high-tech na siguro dahil sa panahon ngayon na nag-high-tech na.
Hmm.
Naglalabasan na yung mga iba't ibang uri ng cellphone o gadgets.
Hmm.
Talagang magkukulong na lang sa mga ba- sa bahay ang bata.
Yun ang ah, hindi magandang epekto sa mga susunod na henerasyon ngayon. Kasi ultimo three years old, may tablet na bro. Eh samantala kami nung three years old, five years old, ang nilalaro namin, batuhan ng putik bro. Kung saan tumitigas ang mga katawan namin. At uh, lumalakas ang resistensya namin sa mga sakit. Ganun na napapansin ko ngayong panahon bro.
Panahon nga ngayon, nawawala na yung traditional na tataret, mga laro, jolen.
O yung mga larong kanto, no, di ba? Ayun.
Karaniwan ngayon, nakita mo sa kalsada, bata naglalakad, take picture,
Hmm. Kaya ikaw bro, pagka nagkaanak ka, sana wag mo sanayin na ano may may gadgets bro. Sanayin mo siya sa labas. Kasi iba yung ah, iba yung socialization sa labas kaysa sa pakipag-social life sa sa cellphone lang.
sa labas, sa loob ng bahay. Ay, pwede.
Kasi kasi hindi ka mag-grow bro. Mag-grow ka dahil sa experience, dahil sa pagkakamali. Doon nag-grow ang isang tao.
Di tayo matututo hangga't di nagkakamali.
Oo. At isa pa, hindi natin malalaman kung di natin susubukan.
Boss Chantro! Boss Chantro!